Paano kung magkita ulit ang dalawang mag-asawang matagal nang nagkahiwalay? Susundan natin dito sina Bene and Teresa na dating mag-asawang matagal nang nagkahiwalay. Isang araw, ngayong matatanda na sila, dito nga sila magkikita ulit matapos ngang malaman ni Teresa na malapit nang mawala si Bene. Sa pagbabalik nga ni Teresa sa buhay ng dati niyang asawa, mababalikan nga nilang mga nakaraan at syempre ang bago nilang mga buhay. Kung saan dito na nga aalagaan ni Teresa si Bene habang unti-unti na nga itong nanghihina na makakaapekto nga ito sa anak nila na may galit nga sa tatay nito. At syempre sa bagong kinakasama nga ni Teresa na si Celso na tutulong nga din sa pag-aalaga kay Bene. Sa kaunting oras na meron sila, kikilalanin nga nila ulit ang isa't isa kung saan babalikan nga nila ang mga nakaraan at aayusin ito bago pa nga mahuli ang lahat para sa kanilang lahat. Title ng movie, Kung Paano Hinihintay ang Dapithapon. Kaya ako to pinanood kasi lagi ko nakikita yung mga stills na to na galing nga doon sa movie and kahit na wala siyang masyadong context, naiiyak pa rin ako doon sa sinabi nila. Naiyak ako doon sa ano eh, "Kaya lang kitang harapin hindi dahil mahal kita, kundi dahil hindi na kita mahal." This film reminds me a lot of Hintayan ng Langit and Past Lives na ginawang iisang movie lang. Love the mystery kung ano nga ba yung nangyari kanila Bene and Teresa and also how they approach yung pagkikita nga nila doon sa umpisa. Kasi it's not about reuniting para maging sila ulit eh. Isa tong pagkikita para magkapatawaran, magkausap, magkaayos, and magkaliwanagan nga sila even though ilang taon na nga rin nung nag-away nga sila. I love yung conversation scene nila nung binanggit nga na na-realize na nga lang daw ni Bene na hindi na nga daw niya mahal si Teresa, pero yung nakakaiyak lang kasi talaga dito nung sinabi lang ni Teresa na nagising din naman siya na hindi na nga rin niya mahal si Bene, pero ayun nga, hindi lang talaga sila nagkasabay. What I love pa from this film is yung maturity nga ng mga characters and hindi sila nagpasok sa story ng mga unnecessary na selos or whatsoever. Sobrang dali lang kasi nun ipasok sa story and sobrang kudos nga sa kanila for not doing that kasi it made the film unique but also making the story more meaningful kasi mamahalin mo rin talaga yung mga characters eh. I love from the get-go kung gaano nga nagtitiwala si Celso kay Teresa na he's confident nga sa pagmamahal nito sa kanya na kahit balikan nga nito yung asawa niya, alam niyang uuwi si Teresa sa kanya. I also love yung relationship nga nila Celso and Bene na sobrang healthy lang na parang magkumpare nga lang sila kasi nga they know their place and situation eh. One of the things pa na napansin ko doon sa may movie, yung simplicity ng mga shots and cinematography. Kadalasan, nakatutok lang siya sa isang anggulo and bibihira nga lang sila mag-change ng angle na nakakatulong nga para mas mababaran nga yung mga characters and yung mga moments, making it more intimate na ayun din yung feeling kong goal ng film eh. I also love the lighting from this film na may mga times nga na parang natural lighting lang yung ginamit nila and nakatulong nga yon to make the film more grounded. I also love the symbolism and appearance nga ng ulan or mga tubig na bukod sa it helps to set the mood, At least for me, meron pa siguro siyang mas malalim na message. Kasi kung papansinin mo, tuwing may umuulan or usapang tubig, may nangyayaring importanteng moment sa movie. Gustuhan ko rin how they connect sa story yung Dapit Hapon nga, napasok nga siya with the story of the film. Sabi nga nila, yung twilight of someone's life is kapag malapit na nga tayong pumanaw, and ayun nga yung nangyayari nga kanila Teresa and lalong-lalo na nga kay Bene. Kaya nga for me, the ending was really meaningful kasi nga magkakasama nga sila nung nawala nga si Bene, tapos magkakasama nga sila during sunset, and kung iisipin mo nga, once na dumating na nga ulit yung panibagong araw, yung kinabukasan, may bagong simula, at least for Teresa and Celso, kasi finally, makakapagpakasal na sila, but also, nagkaroon nga sila ng maayos na closure with Bene ng magkakasama. Kung iisipin mo nga in a way, baka mas okay na din talagang sinabi nga ni Bene na hindi niya na talaga mahal si Teresa kaysa magsama pa nga rin sila pero hindi na nga rin niya to mahal kasi nga baka in the end, parehas lang din silang maghirap. At least nung nalet go nga niya si Teresa, mahirap man, nakahanap naman si Teresa ng taong magmamahal and mag-aalaga talaga sa kanya na hindi nga kayang ibigay ni Bene bilang mag-asawa. Lastly siguro, sana binigyan pa nila tayo ng more context and clues kung ano nga nangyari kay Chito tsaka doon nga sa tatay niya, lalo na nga yung childhood niya doon kasama yung tatay niya. Kasi gets ko naman kung bakit siya galit eh. Pero a little more details would help the audience visualize nga what happened between them, kung bakit nga ganun kalaki yung galit niya sa kanya. Like yes, galit siya kasi iniwan nga ng tatay niya yung nanay niya, pero is there more to that pa ba? Pinalayas ba yung nanay niya tapos sinama siya na sapilitan? Tinaboy ba siya ng tatay niya? Iniwan ba si Chito kay Bene tapos pinabayaan siya? Like gets ko yung pinaparating na absentee father nga si Bene, pero sana mas nagbigay pa ng more context kung bakit ganun nga kagalit si Chito doon sa tatay niya. Again, sinabi naman nung hiniwalayan nga ni Bene si Teresa, pero wala na kasing masyadong info what happened after that besides a few dialogues kung bakit talaga nasira yung relationship nila bilang mag-ama. So yun lang naman, again ang title ng movie, Waiting for Sunset. Credit sa gumawa ng poster na to kasi ang ganda. And ang torta rating ko for this film ay 8 out of 10.